Sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority. That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide sa hapon,
Headlines.
P D R R M O Batangas, inaalam na ang danyo sa agrikultura ng volcanic smog. Kanselasyon ng klase sa Lunes, nakadepende sa mga heads ng mga paaralan sa probinsya.
Mga residente naman sa Talisay, Batangas, ikinatuwa ang paghupa ng V O G mula sa Bulkang Taal.
Headlines.
Mga buntis at bata nakituloy muna sa kanilang mga kamag-anak sa ibang bayan.
Headlines.
Mga kasong posibleng isampa laban sa China kaugnay na pagkasira ng mga bahura sa West Philippine Sea, tatalakayin sa pulong ng D O J at O S G sa susunod na linggo.
Headlines.
Pangulong Marcos naman, nilinaw din na hindi magpapatupad ng fishing ban.
Headlines.
Senadora nanawagan sa ilang ahensya ng gobyerno na suportahan ang local fiber industry.
Headlines.
At Korte Suprema, pinabulaanan ng mga kumakalat na impormasyon sa social media na gagamit sila ng A I para sa sorting at checking ng twenty twenty-three bar exams.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon na Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw pa ngayon ng Sabado, September twenty-three, twenty twenty-three. Kami po inyong magiging tagapagbalita, Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye natin mga balita, nakikipag-ugnayan na ang mga barangay officials ng apektadong lugar sa Batangas ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O para alamin ang naging danyo sa agrikultura na nagpapatuloy na volcanic smog. Sa panayam ng Brigada News F M kay Doctor Amor Calayan, Chief ng Batangas P D R R M O, kasalukuyan na nilang kinokonsolidate ang mga datos sa pinsala ng ibinubugang V O G ng Bulkang Taal.
Nanawagan din sa ating mga barangay health workers to keep on track kung sino po ang ma-identify natin na talagang nagkakasakit at atin pong bigyan ng datos upang ito po ang maging ways forward ng ating pong pamahalaan sa pagresponde sa kanila. Ano po?
Opo. Ah, mm.
Gayon din po yung mga maitala po nila na pagkasira ng agrikultura, marami din po tayo na, na pwedeng makuhang datos diyan.
Hmm.
Bukod dito, inisa-isa ni Doctor Calayan ang mga paaralang malapit sa bulkan kung saan naitala ang mga estudyante na naisugod sa ospital matapos makalanghap ng smog.
Sa Alitagtag Senior High School, Dalipit Elementary School, San Jose Reyes Elementary School, Alitagtag uh, Central School, Tadlac Elementary School, Alitagtag National High School, Munlawin Elementary School po.
Mm.
Nakikiusap naman ang mga nasabing opisyal ng P D R R M O na mas, o magsuot ng N ninety-five na face mask ang mga kababayang malapit sa Taal na hindi maiwasang lumabas para hindi madagdagan ang mga health-related incident dahil sa V O G. Samantala, bagamat bumaba na ang volume ng ibinubugang smog ng nasabing bulkan, ay nilinaw naman ng chief ng P D R R M O na ang kanselasyon ng klase sa Lunes ay nakadepende pa rin sa mga namumuno sa mga paaralan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mga residente sa Talisay, Batangas, ikinatuwa ang paghupa ng V O G mula sa Bulkang Taal. Mga buntis at bata nakituloy muna sa kanilang mga kamag-anak sa ibang bayan. Detalye ng balita, Brigada Mike Salgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lubos na ikinatuwa sa ngayon ng mga residente mula sa iba't ibang barangay sa Talisay, Batangas ang unti-unti ng paghupa ng volcanic smog o V O G mula sa Bulkang Taal. Ngayong araw ng Sabado ay masisilayan na ang mismong bulkan. Hindi kagaya kahapon na zero visibility sa mismong Volcano Island. Medyo nagliliwanag na rin sa ngayon ang paligid ng bulkan. Ayon kay Tin Katapang, isa sa mga residente ng Barangay Lanes na aming nakausap, nakituloy muna sila sa kanilang kamag-anak sa Rosario, Batangas para sa kanyang kaligtasan bilang buntis.
Ang mister na lamang nito ang naiwan sa kanilang bahay at bukas na umano sila babalik para masigurong wala ng vog. Samantala, biro pa nga ng mga residente sa naturang barangay, pati bayan na lamang umano sila ng baga kahapon. Karamihan sa kanila ay tiniis na lamang ang hapdi sa mata dulot ng vog. Umaasa naman ang mga ito na bukas o sa mga susunod na araw ay mawawala na ang vog at tuluyan ng lilinis ang hangin sa paligid. Mula dine sa Talisay, Batangas, ito si Brigada Mike Salgado ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, mga residente ng Talisay, Batangas o mga Department of Tourism CALABARZON naglabas ng abiso para sa manlalakbay na magtutungo sa lugar na apektado ng volcanic smog. Brigada Melky Castillo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ng Department of Tourism ang mga turista at biyahero na pansamantala munang ipagpaliban ang pagpunta sa mga lugar na apektado ng V O G, partikular sa mga may sakit sa baga o puso, mga matatanda, buntis at bata. Mas mabuti umanong manatili na lang muna sa loob ng bahay, isara ang mga pintuan at bintana, magsuot ng N ninety-five mask at magpakonsulta sa mga doktor kung nakakaranas ng masamang pakiramdam dulot ng V O G. Ipinagbawal na rin ng Civil Aviation Authorities ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Hinihimok din ng naturang kagawaran ang mga manlalakbay na manatiling updated sa mga sitwasyon ng bulkan sa mga mapagkakatiwalaang news sources at isaalang-alang din ang mga alternatibong destinasyon para sa kaligtasan at kapakanan ng bawat isa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Melky Castillo ng one oh four point seven Brigada News of Batangas, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, magpupulong ang Department of Justice at Office of the Solicitor General sa susunod na linggo para talakayin ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa China dahil sa umano'y pagsira nito sa mga coral reef sa West Philippine Sea. Umaasa si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makakausap na si Guevarra upang mabalangkas na mga reklamong maaaring isampa. Tinitingnan din niya ang paghingi ng tulong sa isa sa mga nangungunang environmental law experts sa Asia, ang abogadong si Antonio Oposa Junior Iginiit ng kalihim na bahagi ng tungkulin ng Pilipinas sa buong mundo ang kumilos para mapigilan ang pagkasira pa ng kalikasan. Maalalang una nang nadiskubre ng Armed Forces of the Philippines Western Command ang pagkasira ng uh, mga bahura sa West Philippine Sea na sakop ng ating Exclusive Economic Zone. Sinabi ng A F P Western Command na nagpadala sila ng divers sa Rozul Reef matapos lisanin ng Chinese military militia vessels ang naturang lugar.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos nilinaw na hindi magpapatupad ng fishing ban. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi magpapatupad ng fishing ban ang gobyerno. Ito ang nilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos sa media interview kaninang umaga sa Iriga City sa Camarines Sur. Anya, hindi lang maganda ang pagpapaliwanag nito nang sabihin niya ang tungkol sa fishing ban noong namahagi siya ng bigas sa Zamboanga City. Ang tinutukoy daw ng Pangulo ay yung pagbabawal na mangisda sa mga breeding grounds para dumami ulit ang mahuling isda. Batid din daw kasi niyang kung magpapatupad ng fishing ban, maaapektuhan ang kita ng mga maliliit ng mangingisda. Samantala, muling binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagtugon sa overfishing at pagpapalakas ng populasyon ng isda at aquaculture sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Ito naman hong uh, isang senador nanawagan sa ilang ahensya ng gobyerno na suportahan ang local fiber industry. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar na abundant at robust ang supply ng mga kawayan sa bansa. Kaugnay nito, umaasa si Villar na malaki ang maitutulong ng paggamit ng mga kawayan bilang textile sa local textile industry. Dagdag pa niya, nasa tatlumpu't limang porsyento ang nakukuhang fiber mula sa bamboo kumpara sa iba pang materyales na nasa dalawang porsyento lamang. Dahil dito, patuloy din ang panghihikayat niya sa lahat ng mga concerned government agencies na suportahan ito para sa ikauunlad ng nasabing industriya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si uh, Senador Christopher Bong Go na may ilang karapat-dapat na estudyanteng nasasayang ang oportunidad dahil sa pagiging salat sa buhay. Kaugnay nito bilang co-sponsor ng itinutulak o itinutulak ni Go ang pagsasabatas ng Free College Entrance Examination Act. Ayon sa senador, kung maipapasa ito ay mas mabibigyan ng pagkakataon ang mga qualified at deserving na mga estudyante na makakuha ng dekalidad na edukasyon. Kung maalala mga kabrigada, sa ilalim ng Committee Report number one hundred twenty-two ay inaatasan ng mga higher education institution na i-waive ang examination fee ng mga kwalipikadong mga estudyante.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinabulaanan at kinokondena ng Korte Suprema ang mga kumakalat na impormasyon sa social media na gagamit sila ng artificial intelligence para sa sorting at checking ng twenty twenty-three bar examinations. Sa isang pahayag, nilinaw ni twenty twenty-three Bar Exams Chair Associate Justice Ramon o Ramon Paul Hernando na ang mga subjects ng eksaminasyon ay susuriin ng apat na expert examiners. Nagmula umano ang sirkulasyon ng maling impormasyon sa isang Facebook group na Bar Law for Dummies Training Program at isang F B account na may pangalang Zid Kenu Dizon. Mariing kinondena ng Office of the Bar Chair ang hakbang at inilara- inilarawan ito bilang false, baseless at irresponsible. Sinabi nito na ang disinformation ay malinaw na layuning siraan ang integridad ng digitalized bar exam.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tanggap naman tayo ng mga reports mula sa ating mga kasamang himpilan. Mahigit dalawang daang micro-rice retailers sa Central Visayas nabigyan ng fifteen thousand na cash assistance. Brigada Iris Atuel, Depositaryo, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapag-release na ang Department of Social Welfare and Development Office seven o D S W D seven sa pamamagitan ng kanilang Sustainable Livelihood Program ng three point six million pesos sa two hundred forty-one na mga micro-rice retailers na nakatanggap ng fifteen thousand pesos kahapon kasabay ng kanilang isinagawang simultaneous payout sa apat na mga probinsya sa rehiyon. Pinakamarami sa mga nabigyan ay ang probinsya ng Negros Oriental na mayroong pitungput anim na mga recipients, sinundan ng anim na put lima mula sa Bohol, anim na po mula sa Cebu at apat na po naman mula sa Siquijor. Nalaman ng Department of Trade and Industry ang nag-certify sa listahan ng mga micro-rice retailers, habang ang Department of the Interior and Local Government naman ang nag-identify at nag-arrange ng payout venues. Ang naturang hakbang ng mga ahensya ng gobyerno na mamigay ng cash subsidy ay sinagawa matapos na inilabas ang Executive Order number thirty-nine ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at sila ay nagtulong-tulong upang maging matagumpay ang implementasyon ng pamimigay ng ayuda sa mga micro-retailers. Ang dalawang daan at apatnapu't isa mga micro-rice retailers ay bahagi ng tatlong daan at dalawamput limang regional targets ng D S W D seven kung saan sa isinagawang payout noong nakaraang linggo, walumpu't apat na mga micro-rice retailers ang nakatanggap ng naturang cash aid. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell, Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tricycle drivers, pinamamadali na raw ng L G U Bacolod. Brigada Jeremy Baal, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniutos ni Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Benitez na bilisan ang pamimigay ng isang libong piso na fuel subsidy para sa mga tricycle drivers ng lungsod na kwalipikado sa nasabing programa. Ipinahayag ng alkalde kanyang hinihiling sa Commission on Audit na pag-aralan ang mga requirements na kinakailangan para sa mabilisan na pagpapalabas ng subsidy matapos napansin nito na napakadaming kailangan upang ang isang tricycle driver ay makakuha ng kanyang tulong pinansyal. Inimungkahi ng alkalde na ipasok sa database ang mga pangalan ng mga drivers upang sa gayon, mabilis na na ang pamamahagi ng tulong na hindi na kailangan ang karagdagang mga dokumento.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jeremy Baal ng one oh three point one Brigada News F M Bacolod, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mahigit isang milyong pisong halaga ng suspected shabu na samsam sa bypass operation sa Cebu City. Brigada Wendelin Manlangit Carion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa mahigit isang milyong halaga ng shabu ang nakumpiska ng Regional Police Drug Enforcement Unit seven mula sa isang lalaki sa ginawang buy-bust operation sa Sitio Hubao, Barangay Guba, Bukiring bahagi ng Cebu City. Subject ng nasabing buy-bust operation sa Derek Seville Buntuyan alias Mating, trenta y kwatro anyos na taga Sitio Kalubihan, Barangay Guba. Naaresto ang suspect ng mga otoridad matapos makabili mula sa kanya ang isang pulis na nagpanggap na buyer ng droga. Nakuha mula kay Buntuyan ang mga malalaking pakete ng shabu na may standard drug price na one million four hundred twenty-eight thousand pesos. Ayon sa pulisya, malakihan ang mga transaksyon ng suspect at kasama ito sa database ng P N P bilang high-value individual. Dahil dito, mahaharap ang suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng ninety point seven Brigada News F M Metro Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Kasalukuyang naglalabas ang Bulkang Taal ng usok o vog na nakikita sa lalawigan ng Batangas at mga kalapit na lugar nito. Samantalang nararanasang smog naman sa Metro Manila ay marahil na dulot daw ng natural na pangyayaring tinatawag na temperature inversion na nagdadala ng maulap na kalangitan. Ito'y ayon sa Department of Health. Gayunpaman, mahigpit na ipinapaalala ng Kagawaran ng Kalusugan na huwag mag ipawalang bahala at ingatan ang ating kalusugan. Ipinaalala ng ahensya na iwasan ang paglabas ng bahay kung hindi kinakailangan. Ugaliing nakasara ang pinto at bintana nang hindi makapasok ang vog. Gumamit ng N ninety-five face mask kapag lalabas at uminom ng maraming tubig sakaling makalanghap. May volcanic smog o wala, paalala ho ng Power Cells Herbal Capsule na maging maingat sa ating katawan, lalo na sa mga haligi at ilaw ng tahanan na hindi maaaring palaging manatili lamang sa bahay sapagkat naghahanap buhay. Ang Power Cells ang kasangga ng mga sandigan ng tahanan sa pagpapanatiling malakas ang pangangatawan. Kaya mga kabrigada, mag-Power Cells na dahil ikaw ang sandigan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, asahang magtuloy-tuloy ang nararanasan mga pag-ulan ngayong weekend. Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin ang uh, nakakaapekto ang uh, nagbabalik na southwest monsoon o ang hanging habagat. Sabi ng Weather Bureau, magpapaulan ito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, buong Visayas at buong Mindanao. Patuloy namang binabantayan ang dalawang low pressure area sa bansa. Ang isa rito ay huling namataan sa layong walumpu't limang kilometro hilagang silangan ng Infanta, Quezon, habang ang isa naman ay nasa layong isang daan at dalawampung kilometro kanluran ng Iba, Zambales. Ang mga L P A na ito at habagat ay magpapaulan sa malaking bahagi ng Metro Manila, pati na rin sa Zamboanga Peninsula. Magdadala rin ito ng mga pag-ulan ang habagat, pati na rin ang mga umiiral na localized thunderstorms sa nalabing bahagi ng Mindanao.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong araw ng Sabado, ang palitan ng piso kontra dolyar fifty-six point seven nine five, euro sixty point five five, pound sterling sixty-nine point five seven, Swiss franc sixty-two point six nine, Australian dollar thirty-six point six one, Bahraini dinar one fifty-one point one six at sa Japanese yen thirty-eight centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Rush Hour man. Rush Hour man. Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na po napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Stand Out E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod, Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.